Mga pasahero dagsa na sa mga pantalan ayon sa Philippine Coast Guard. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nagsimula na ang pagdagsa ng mga pasahero sa mga pantalan ngayong holiday season. Batay sa Oplan Biyaheng Ayos, Pasko 2023 update ng Philippine Coast Guard, umabot na sa 22,857 ang naitalang outbound passengers ng Coast Guard mula yan alas 12 ng madaling araw hanggang alas 6 ng umaga nitong Miyerkules. Umabot na rin sa 20,272 ang inbound passengers sa lahat ng daungan sa buong bansa. Nagpakalat na rin ng mahigit 2,000 frontline personnel sa 15 PCG districts habang halos 200 sasakyang pandagat ang nainspeksyon at 84 na motorbangkas. Samantala, mula December 15 hanggang January 3, 2024, nananatiling naka-heightened alert ang district stations at substation ng PCG upang umalalay sa mga dumadagsang pasahero papunta at pabalik sa mga pantalan. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.